Gusto mong lumago yung sari-sari store mo, di ba? May isi-share akong secret para dyan. Maayos na inventory ng sari-sari store. Ang maayos o magulong inventory system ang isa sa mga magsasabi kung lalago o malulugi ang sari-sari store mo. Bakit? Una, kapag maayos ang inventory mo, alam mo kung sobra o kulang yung mga mabibenta mong paninda. Kung kulang ka sa stock, nako, good luck. Lilipat sa iba ang customers mo. Kapag sobra naman, baka sobra yung binili mo o hindi ito yung hinahanap ng mga suki. Kapag maayos yung inventory, alam mo na yung next na o-orderin mo. Number two, aayos din ang ikot ng pera ng tindahan. Kung alam mo yung mga dapat bilhin na paninda, mapaplano mo kung kailan ka dapat mamili at kung gaano karami. Hindi masasayang ang kapital. At dahil alam mo kung anong bibilin mo at maganda ang ikot ng pera ng tindahan, mamomonitor mo ng maayos kung kumikita o nalulugi na ang sari-sari store mo. Sa susunod na video, alamin natin paano nga ba ang tamang pag-manage ng inventory. I-comment nyo lang kung may tanong kayo at i-like and share na rin ang video na to para sabay-sabay tayo sa paglago ng negosyo.